So ayan guys, nagtambay muna ako dito sa may gilid ng Bonanza guys. Kasi hindi pa ako inaantok. Ayan. Maraming tao dito. Dito guys ang tambayan, halos magdamagan ang tao dito. Ayan, so hanggang doon yan. Doon sa kabila. Daming tao dito paggabi. Pag naboboard ako guys, dito ako tumatambay talaga. Kasi ito yung mas magandang tambayan dito. Kasi marami dito pwedeng kainan. Pakita ko sa inyo guys. Didiretso lang yan guys hanggang doon sa dulo. Marami kayo pwedeng kainan. Ito yung papunta sa amin. Yun doon, papunta yan sa amin. Papi. May muna ako dito guys. Kasi anong oras pa lang naman. The time is 10:32 in the evening. So, maya-maya ako uwi mga 11. Hanggang doon yan sa dulo. Yan, maraming tao dito guys. Sarap dito tumambay paggabi. Tignan mo siya, oh. Hanggang dulo siya guys. Yung pwedeng galaan dito hanggang dulo. Ayan. Pwedeng tambayan. Ayan, dito yung sa Sharjah guys. Ay, yung Sahia Mall doon guys. Yung Sahia Mall yun doon. Kasi dito yung ano, maraming tao dito guys. Chupapi dito guys. Ang dami chupapi. Ang dami mga nakatambay guys. So, dadaan muna ako. Ayan, maraming tao dito. Maraming mga lalaki dito guys. <laughs> Maraming mga chupapi. Ganito ito paggabi, maraming nakatambay. Ay, may mga chupapi dito sa gilid. Ay, hanggang dito na lang pala to. Dulo na kasi yun doon. So, babalik na tayo. Yan, tambay ng mga chupapi dito. Yung Pinoy dito mga katambay, ayun oh. Ang dami mga Pinoy din dito mga nakatambay. Ganito guys dito sa ano, sa alam mo na, sa UAE. Paggabi minsan marami mga, alam mo na, Pinay. Naghahanap din, naghahunting sila guys ng mga ano, mga chupapi. Ayan, daming naghahunting dito ng mga Pinay guys. Hindi ko rin masasabi kung may asawa yung iba sa Pinas o mga single. Pero karamihan talaga, minsan may mga matatanda na, mga bata pa. Pero dito to sila nagtatambay kasi nga ang dami dito mga gwapo nakatambay din. Daming chupapi. Kaya, ayan. Dami dito tumatambay guys paggabi. Dahil mga Pinay kakain lang dito, kundi magko-coffee sila. Alam mo na. Pagdating sa Pinas, may asawa. Pagdating dito, single. Maraming ganyan guys dito.
Balik na tayo guys sa pauwi na ng bahay. Video yung ano guys. Hindi ko na na-video kanina yung mga Pinay. Pero ang dami ditong Pinay guys na magtatambay sila dito sa park na to. Para lang alam mo na. Pero hindi naman siguro yung iba naboboard lang. Pero yung iba naghahunting talaga sila. Mostly pupunta sila dito. Yan, yung iba nagpapalipas lang din sila ng oras guys. So uwi na ako, bye-bye na.